Mga kapatid, magandang araw po sa lahat. Bago pa man, manalangin muna tayo. Panginoong Jesus, humihingi po kami ng gabay mo araw-araw, bagamat ginabayan muna kami noon pa man. Salamat sa iyo. Amen. Ayun na nga mga kapatid, isang subscribe, like at share lang, masaya na po ako. Salamat po. Ang gusto natin malaman ngayon ay kung totoo ba ang muling pagkabuhay ni Hesu Kristo? Totoo ba ang muling pagkabuhay ni Hesu Kristo? Napakatibay ng mga ebidensya sa kasulatan na si Jesus ay totoong nabuhay na mag-uli mula sa mga patay. Ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus ay nakatala sa aklat ng Mateo twenty-eight one twenty, Marcos sixteen one twenty, Lucas twenty-four one fifty-three at Juan twenty-one twenty-one twenty-five. Ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus ay binanggit din sa aklat ng mga gawa, Mga Gawa one one to eleven. Mula sa mga talatang ito ay makikita ang mga katibayan ng pagkabuhay na mag-uli ni Jesus. Una, mapapansin ang napakalaking pagbabago sa buhay ng mga alagad. Mula sa pagkatakot at pagtatago sa isang silid, tungo sa pagiging matapang na ihayag ang ebanghelyo sa buong mundo. Ano pa ba ang makapagpapaliwanag sa napakalaking pagbabagong ito sa kanilang buhay kung hindi dahil sa pagpapakita sa kanila ng nabuhay na mag-uling Jesus? Pangalawang ebidensya ay ang buhay ni Apostol Pablo. Ano ang dahilan ng kanyang pagbabago mula sa pagiging taga-usig ng iglesia sa pagiging apostol ni Kristo? Nangyari ito noong nagpakita sa kanya ang nabuhay na mag-uli na si Kristo sa daan patungong Damasco, Mga Gawa nine one six. Pangatlo, ang isa sa pinaka nakakakumbinsing katibayan ay ang walang lamang libingan. Kung si Kristo ay hindi nabuhay na mag-uli, nasaan ang kanyang katawan? Ang sa mga alagad at ang iba pa ay nakita ang puntod kung saan siya inilibing. Nang sila ay bumalik, ang katawan ni Kristo ay wala na doon. Idineklara ng mga anghel na siya ay nabuhay na mag-uli na ang pangyayaring iyon ay ayon sa kanyang ipinangako. Mateo twenty-eight five seven. Pangapat na katibayan ng kanyang pagkabuhay na mag-uli ay ang mga taong pinagpakitaan niya. Mateo twenty-eight five nine sixteen seventeen, Marcos sixteen nine, Lucas twenty-four thirteen thirty-five, Juan twenty nineteen twenty-four twenty-six twenty-nine, twenty-one one to fourteen. Mga Gawa one six eight, Primera Corinto fifteen five seven. Ang isa pang katibayan sa katotohanan ng pagkabuhay na mag-uli ni Jesus ay ang malaking kahalagahan na ibinigay ng mga alagad sa katuruang ito. Ang isang mahalagang talata sa pagkabuhay muli ni Kristo ay ang Unang Korinto fifteen. Sa kabanatang ito, ipinapaliwanag ni Apostol Pablo kung bakit mahalagang maunawaan at paniwalaan ang pagkabuhay na muli ni Kristo. Ang pagkabuhay na mag-uli ay mahalaga dahil sa sumusunod na mga kadahilanan.
one. Kung si Kristo ay hindi nabuhay na mag-uli, ang mga mananampalataya ay hindi rin mabubuhay na mag-uli one Korinto fifteen, twelve, fifteen. two. Kung si Kristo ay hindi nabuhay na mag-uli, ang kanyang sakripisyo para sa kasalanan ay hindi sapat one Korinto fifteen, sixteen, nineteen. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagpapatunay lamang na ang kanyang pagkamatay ay tinanggap ng Diyos bilang katubusan ng ating mga kasalanan. Kung siya ay namatay at nanatiling patay, ito'y nangangahulugan na ang kanyang pagpapakasakit ay walang kabuluhan. Dahil dito, ang mga mananampalataya ay hindi mapapatawad sa kanilang mga kasalanan at mananatili silang patay matapos mamatay, First Corinto fifteen, sixteen to nineteen, at walang tinatawag na buhay na walang hanggan, Juan three sixteen. Ngayon, si Kristo ay ibinangon mula sa mga patay. Siya ang naging unang bunga nila na mga namatay. First Corinto fifteen twenty-nine. Nabuhay na maguli si Jesus mula sa kamatayan. Siya ay ang unang bunga at ang katibayan ng ating pagkabuhay na mag-uli. three. Ang lahat ng nananampalataya sa Kanya ay mabubuhay ng mag-uli kagaya niya one Korinto fifteen, twenty, twenty-three. Inilalarawan ng one Korinto fifteen kung papaanong ang muling pagkabuhay ni Kristo ang susi sa pagtatagumpay laban sa kasalanan at binibigyan tayo ng kapangyarihan na matagumpay na mamuhay laban sa kasalanan, one Korinto fifteen twenty-four thirty-four. four. Inilalarawan din nito ang magiging maluwalhating katayuan ng ating nabuhay na mag-uling mga katawan, one Korinto fifteen twenty-five forty-nine. five. Itinuturo din ng mga talatang ito na dahil pagkabuhay na mag-uli ni Kristo, ang lahat ng mga nananampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng katagumpayan laban sa kamatayan. one Korinto fifteen, fifty, fifty-eight. Isang napakadakilang katotohanan ang muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo, hindi makilos, laging nananagana sa gawain ng Panginoon. Alam ninyo na ang inyong mga pagpapagal ay hindi walang kabuluhan sa Panginoon. one Korinto fifteen twenty-eight. Ayon sa Biblia, ang muling pagkabuhay ni Jesus ay totoo at hindi mapasusubalian ng kahit sino. Naitala sa Biblia na ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nasaksihan ng mahigit na apat na raang katao at ang ilan sa mga taong iyon ay gumawa ng mga doktrina tungkol sa katotohanan ng muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya mga kapatid, manalangin tayo. Lord God, Jesus Christ and Holy Spirit, ginabayan, pinatawad, pinabanal, pinagaling, at pinaboran muna kami noon paman. Maraming maraming salamat po sa wisdom, karunungan at kaalaman na biyaya po ninyo sa akin upang maipaliwanag at mahayag ang mga salita mo. Maraming salamat po. Amen.